Hello guys, it's me Lizelle and welcome back to my YouTube channel. Um, to this video guys, uh, meron ako i-share sa inyo. Um, nag-trending or ano bang tawag, nag-viral siya sa Facebook. Um, nakakaawa talaga kasi nga ay uh, maaga siyang nawala dito sa mundong ito dahil sa mga masasamang tao. Um, ang tinutukoy ko po ito ay, ang tinutukoy, ang tinutukoy ko po, pasensya na po, ang tinutukoy ko ay, yung nga, pinatay, yung anim na taong gulang, may pinatay sa Lapu-Lapu, uh, um, Purok Maayahay, sitio ng Lapula, taga Lapu-Lapu City. So, yun yung lugar. So, i-search nyo lang yun. Um, itong bata na ito ay labing anim na taong gulang. At hindi ko na lang ipapangalan yung pangalan niya para sa respeto na lang po. Um, napaka, napaka talagang walang awa siyang pinatay. Pinatay siya at ginahasa at lalong-lalo na ay binalatan pa ang kanyang mukha. Yes, at meron namang testigo, pero um, yung testigo ay bata. So, nakita nung bata kung ano ang nangyari. Tapos, bago pa daw ito nawala tong bata na ito ay nagpaalam ito sa kanyang ina na maging voluntary collecting sa kanilang simbahan na malapit naman sa kanila. So, pinayagan ng nanay at ang nakalaunan ay hindi na umuwi. So, ilang araw na hindi nakauwi, nag-alala yung, um, nag, nag-alala yung ina dahil nga yung, ang kanyang anak ay hindi pa umuwi. So, ayun nga, nakita siya nakahandusay doon sa pinangyarihan ng krimen at nakilanlan agad siya kasi sa suot niya. So, alam-alam ng kanyang ina kung ano ang suot ng kanyang anak. So, napaka, napaka-grabe ang nangyari sa batang ito kasi nga ay sinaksak siya, ginahasa, at binalatan pa ang kanyang mukha. Napaka walang awa ang pumatay sa kanya kasi nga ang nakakita ng ang nakitang uh, ang nakakita sa nangyari, yung nakasaksi ay puro daw ito nakamotorsiklo. Yan, limang motorsiklo daw. Nakarinig daw siya na limang uh, nagmumotorsiklo nga. So yun, yun ang suspect. So ayun na ipinaghahanap ito ng mga otoridad, ng mga pulis. At yun nga, napakaawa. Um, ipapakita ko sa inyo yung picture. Talagang nakaka, um, parang yung heart ko, parang Parang din akong nawalan, parang nawalan din ako ng um, kapatid kasi nga ang bata-bata pa niya, labing-anim na taong gulang. Marami pa yung pangarap sa buhay. Um, marami pa siyang pangarap na maitaguyod pa ang kanyang pamilya. So, napakasakit lang isipin na ganun, ganung sa ganung paraan, yun lang, yung paraan na yun na pagpatay sa kanya, napaka, napaka, ano talaga, napakasakit. Um, yun nga sana ay, para sa akin talaga is, gusto kong ibalik yung death penalty kasi nga nakakaawa. Kung hindi kayo, kung hindi kayo, um, kung against kayo sa death penalty, kanya-kanya naman tayong opinion. Para sa akin, gusto ko yung death penalty ibalik kasi nga nakakaawa. Buhay ang kinuha nila, para nilang hayop na kinatay, parang kinatay. Binalatan pa ng mukha, talagang kalabira yun ng mukha. Wala silang awa. Dapat din, dapat sa akin lang opinion kasi nagagalit, nangaano ako sa, nanginginig ako talaga sa galit eh. Ang gusto ko sa mga suspect ay patayin or i-public, i-public ano, parang yung bang tawag dyan, um, uh, yung death penalty dapat i-public niya, ipugutan ng ulo o ano bang tawag dyan, lethal injection or electrical chair. Kasi nga, hindi biro ang kanilang ginawa. Ginawa nilang hayop ang bata na walang kalaban-laban. Sana ibalik yung mga nagtumatakbo ngayon. Disclaimer to ha, pero sorry, yung mga tumatakbo ngayon, tutol sila sa death penalty. Pero, oh, kung sila ang nasa posisyon ng ina, nawalan sila na, na nawalan ng anak, ginahasa pa, ano ang mararamdaman nila din? Ano, ano pa din, ano na rin ang kanilang mararamdaman pag, pag ang ginawa sa anak ng babae, na gawin din yun sa anak nila, nila na gahasain, patayin, binalatan, ano pa kala ang kanang, ano pa kan, ano pa kan, ano pa kaya ang, ang kanilang mararamdaman? So ako, gusto ko talagang ibalik yung death penalty. Tama si, tama kasi si Tatay Digong, kailangan ibalik ang death penalty para, para maging less na ang krimen dito sa, sa ating bansa. Lalo na ang pagpatay. Kasi nga, marami na nirep. Halos mga bata ninirep, pinapatay. Para ding asong pinapay, hayop na pinapatay. Din sana hustisya. Lalo-lalo na dito sa ating bansa, napakahina na hustisya. Minsan nga ay hindi pa nalulutas. Ninilimutan na lang. So, nakakaawa yung mga biktimang naiwan at yung namatay. Kasi walang hustisya eh. Napakabagal. So, kailangan talaga yung ipakulong lang, hindi pa yun sapat. Hindi pa yun sapat. Kasi buhay ang kinuha nila.
Buhay. So ngayon kung hindi ko talaga alam ha kung maging against kayo sa akin, pero ito talaga yung gusto ko. Ito talaga kasi nanginginig ako sa galit eh. Nakakaawa, nakakaawa. So kayo guys, tanong ko sa inyo, sang-ayon ba kayo ibalik ang death penalty? Kung sang-ayon kayo, just comment down below. Pag-usapan natin. Kung hindi ka man sang-ayon, free naman tayo. So pwede ka rin mag-comment sa opinion mo. Makikinig din ako sa opinion mo. Yun lang. Talagang nakakaawa. So hindi lang ako, siguro hindi lang ako ang nanginginig sa galit. Siguro naman yung nakakita nung maraming tao, maraming nag-comment sa Facebook, nanginginig din sa galit. Dahil para talagang hayop, nakakaawa yung bata, nakakaawa. Yun lang. So, kung, kung tutol kayo, okay lang. Comment pa rin kayo para um, dinggin ko rin yung mga opinion nyo. Kasi kanya-kanya tayong opinion. So, pasensya na kung nagkabulol-bulol ako, nagkabulol-bulol yung Tagalog kasi gusto ko talaga din magtagalog para iparating kung ano ang gustong hinanaing ko. Kasi nga eh, talagang naawa talaga ako. First, nakita ko yung picture, talagang tumulo yung luha ko kasi nakakaawa. Nakakaawa. So, yun lang, at sana ay kung nagustuhan nyo ang video na ito, give me a thumbs up. And kung gusto nyo mag-shoutout, i-shoutout ko kayo. Uh, just comment. Pasensya kung wala akong shoutout kasi nga eh, talagang wala akong ganang mag-ano kasi na, nakakawala ko. Kasi nakakalungkot na isipin na ganong bata, inosenteng bata, na walang kalaban-laban. Ewan ko ba mga drug addict, parang drug, mga drug addict yun ba? Kasi hindi yun basta-basta eh, na biglang binalatan yung mukha, halos na lang kalabira na lang yung, yung makikita mo. Halos hindi na makita yung mukha. Yung ngipin kita na, yung mata kita na. Talagang napaka walang hiya ang gumawa sa batang ito. So, kung ikaw, um, sang-ayon sa death penalty, comment ka din. At yun lang, at maraming maraming salamat sa mga nanonood ngayon. At kung nagustuhan mo ay give me a thumbs up. And please don't forget to subscribe and share and comment down below. At kita-kita po tayo ngayon, ah, ngayon or sa susunod na video. Maraming salamat, hanggang sa muli. At, at bago ko pala ito i-off yung cam ko, yung video ko, ay ipapakita ko yung mga comments ng mga netizens. Bye!
When we're kissing, oh, I feel so different. Baby, tell me, how did you get so?